Mabalasik are oh. Ah, mabalasik utol. Ah ah. Malupit. Ay ay tiya. Ah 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 ah. Kaya mga kambal, kasama po natin yung mga rat hunter po natin. Tayo, ari po yung ating nililinis, ari pong likod ng babuyan po, gawa ng tinitirhan po ng mga daga. Ari pong buntunan ng bunot po. Ay kailangan po yung ating masimpan. Gawa ng po ating mga ipa ay kinakain po ng daga. Yan oh. Dito po, dito po naninirahan mga kambal yung mga daga. Yeah. Uh, uh, uh. Yan po si Panda, si Milky, si Kabitin yan, yung pong dalawang mag-ina oh. Bali apat po ating kasamang aso. Uh, uh, uh. Yan ang kapal po ng bunot ay. Yeah, yeah. Uh. Uh, uh. Kailangan po nating mahuli po yung mga daga. Wala na ngayon po kung ating mga ano nga po kinakain. Yung ating mga pakain po sa baboy. Uh. Ating po itong linisin lahat. Yeah. Uh. Yung kapal po ng bunot ay. Mm. Talaga pong titirhan ng daga. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Mm, mm. Yeah. Mm, mm. Mm. Mm, mm, mm. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Uh, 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 uh. Yeah. Ay, ang dami po ng pinagpugadan po ng daga oh. Yan oh, ari po. Pinagpugadan ng daga. Oh, yeah. Yeah, yeah, yeah. Mm, mm, mm. Mm. Ate po nga hanguin ito lahat. Lahat po ng bunot. Mm. Yung kapal po ng bunot ay oh. Talaga po titirhan ng daga. Ari makapal oh. Yung ito po tinitirhan din ng mga ahas. Yeah. Mm, mm. Sobrang kapal. Walang kala ko ahas may panda ay. Ulabid po. Kala ko snake ay. Mm, mm. Pinagpugadan. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yan sumot po sa ano po, sa batuhan po. Ano panda? Hindi nadali. Yeah, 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 yeah. Ah, natalbok. Talaga pong <laughs> sumuot sa batuhan ay. Aba. Ano panda? Ano? Yeah, yeah. Andiyan lang yun. Yan, yan, yan. Talay, talay. Yan, hukay, hukay. Nakalbok ay. Oh, yeah, yeah. Mm, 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 mm. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah.
Ya, ya, ya. Ya, ya. Hmm, hmm, hmm. Hello, wait lang, wait lang. Hmm, hmm, ya, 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 ya. Ano, sana? Ay, ay, bumalik, bumalik. Nagalbok ay. Hmm. Yung pong say nahuli na ay kinain po yung isa nakahuling maliit. Ay, ari po yung natututunan, oh. Mga hamag. Ano? Ya. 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 Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Ah, buhol po ang buhol ang saging. Hmm. Yan oh. Hmm. Ya, ya, ya. Ah. Buhol ang saging kapanda, baliwala. Ay, di panda. Galit na galit po sa daga. Yan oh. Ah. Oh. Hmm. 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 Aba. Aba. Solo si panda. Buhol ang saging. Hmm. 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 Oh, wala na, makamalaki suot na po ng malalim. Ay, andun pala. Oh, tiyo. Si Utol Bombay po, andun sa kabila. Ano, Utol? Diyan ba sa mo? Tiyo! Yan oh. Mga ating pong mga rat hunter, nagbabalik po. Saan sa mo, Utol? Diyan, sa loob.
Dito, dito, dito.
Ah, yan ating pong huntingin.
Oo.
Yan po si Utol Bombay.
Yan, hello po.
Yan oh. Kaya po yung tigkabila ay. Oh, oh, ya, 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 ya. Yan oh. Dinukot na ho. Yan, maka. <laughs> Nagbabalik po ang mga rat hunter, ano, Utol?
Oo, tol.
Yan na po. Ya, ano alim, Utol?
Saglit. Gawa ng mainit na ngayon, maganda na ay.
Ah, Utol, lalim. Utol, hukay. Ayan na. Ah. Ya, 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 ya. Yan. Yan po wala. Ayun, nahuli na, Utol. Nahuli na ba? Palaka ito ah. Sabi dyan. May matapakan. Palaka yan. Hugaw. Ah. Hindi yan kalaban. Hindi nadali ay. Ya, ya. Yan na po. Dahil Utol. Hakwat.
Ah.
Yan na. Ay, lalim na lungga, Utol ay. Ya, ya, ya. Tabi. Ya, ya. Yan na. Sama-sama na po. Malalim na lungga, Utol.
Oo. Pero kaya yan.
Kaya yan, ano.
Oo.
Ilan sumot, Utol? Ilan, ilan sumot?
Isa utol, laki.
Ay, isa. Nandito lang, Utol, yun. May lungga ay.
Ang laki ng daga. Mitig ay.
Ah, ay, lalim na lungga, Utol. Diyan na sa kabila, diyan na, sumot din sa kabila. Hindi na, hindi. Ay, kuko.
Ang kukuti ko, ang laki.
Shh, tabi. Ano po yung kuko po na nakakain mga kambal, oh. Yan. Kuko po. Kaya natin papakalpas sa malayo. Wala na po yung kinakain din ng aso. Pag po hindi atin nilayo. Yan po natin sa gatong dayamihan ay.
Oh. Yeah. Utol, laki. Yung silalim, utol, silalim.
Ito, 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 ito.
Oh, utol, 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 utol. Yan, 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 dinadali po. Yan, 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 nahuli na. Ay, ay, tiyo. Oh, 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 oh. Aba, aba, utol, utol, utol. Utol na dyan. Ayan, nahuli na po.
Oy!
Nahuli na po, yan. Yan, nahuli na. Ah, ah, ah.
Patay ni Milky oh. Nadali, good job.
Yan, nahuli mo. Yan, good job. Nahuli na po. Yan, nagkagulo na. Ah, yan, balik hunter na po ulit. Yan po, nagbata ka na. <laughs> Wala, hindi ba kami meron pa, utol? Hinapo ako pagtakbo ay. <laughs> Ay, binata ka na po.
Ay, patay. Tanggal ang bulo.
Yan po hindi kinakain. Yan oh. Ah, yan nagkagawa na yung mag-ina. Uh, meron pa utol yun.
Oo.
Hinapo ako ay.
Ang kagaling. Good job, Milky ah.
Ba. Mm, good job. Oh.
Good job ah.
Ah, mm. Three, three. Uy, palaka yan, palaka. Dadali palaka ay.
Sinunggaban.
Hindi ako kalaban oh.
Sinunggaban.
Chu. Tumil pa dito. <laughs> Hindi pinasapigir lang ay. Gawa ng kinakain po ating mga ipa-ipa. Chu. Yun, yun, yun.
Ah.
Meron pa, meron pa. May lungga pa. Hmm.
Eh, hina.
Ito, ito yung mga taytay nung ano oh.
Daga.
Yung daga.
Tirahan niya ito gawa ng malambot po yung ano, yung dayami po. Kaya po sila dito natira, malamig pati. Tabi.
Oo.
Oh, oh. Isa ba ito nakatama dito kanina?
Oo, isa.
Baka hinay na.
Ay baka utol may kasamahan pa. Di ko alam ay. Sumuto lang dito tayo sa iyong pinuntahan na.
Sabi, oh, doon sa kabila.
Oo, na nalibo.
Gawa ng gawa ng yung ano, yung kabang bunot aking ano ay.
Nalibo. Ah, pinatanggal.
Aking, ah, oo, aking sinimpan.
Hmm.
Baka dito pumunta. Yan, ang galing yung aso, wala na utol. Oh. Good job. Hmm. Ay, ang dumi ay, gagaling ay. Pati pala ka ay matatangay ay.
Nasa.
Wala na utol.
Hmm.
Wala na po. Walang Diyo. Tayo po hinapo rin pagtakbo ay.
Napakabilis ito na yan.
<laughs> Makakalpas pa. Magtahabol ko pa pa ron oh.
Pagkakagaling eh.
Malupit.
Galing ay, nagbabalik na eh, utol.
Oo. Oh, napakalupit po ng ating mga rat hunter po.
Rat hunter.
Talaga pong ako po'y ano.
Gawa ng ano ay, utol.
Ayun, may utol, meron pa oh.
Ano, utol, may mga ano ng palay ay kung hindi natin utol na ano, yung iba.
Naamoy pa ng aso oh. Oo.
Yung hindi na ano na nakarakaraka na patay. Kaya po tayo nagbabalik ulit po maghunting ng daga po ay tayo po ay ano, magtatanim po uli ng magtatanim na po uli ng palay. Kuha na masisi, ma, maninira po huli yun ay sa mga bagong tanim po. Sa mga dapog po ba? Yun, mga ano po. Sa mga tanim na bago.
So mga utol, kaya kailangan na yung ma mahuli na.
Oo. Ma mahuli.
Ari po yung tirahan pa rin ang mga kambal. Aring ganito pong ganito pong ano, sagingan. Baka utol dito yung sawa. Ah.
Saan ba?
Yung po sawa ay amin pong hindi pa nahuhuli. Yan sa may babuyan ano tol.
Oo.
Hindi pa nabalik ano.
Oo.
Oh. Yeah.
Uh!
Nari po pinagtitira din ng daga. Ari po mga bulok na
Sa ah.
saging. Pinagpupugadan po yung ganito oh. Sa mga taas.
Ito, yun, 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 yun.
Yan oh. Nakaamoy na uli oh. Yeah, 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 yeah. Yan oh. Ito meron, meron tol. Pag po yun ay kumaibot ay meron pong ano po, daga. Yan oh. Yeah, yeah, yeah. Ay meron tol.
Ah, meron ito, meron.
Tol, sa may ibabaw baka may katugon tol sa ibabaw. May katugon yan.
Ah, baka dito na ito.
Oo. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Matigas po ang lupa ay. Ah, galit na galit oh.
Ito, ito, ito.
Tinangay na oh. Meron tol. Meron yan. Yan amin pong tinutulungan na paghuha utol. Baka mapaalang ha.
Oo.
Yan oh. Gawa ng kailangan pong andagay ma-bawas-bawasan po din sa ating tabing tubigan po.
Sige, utol.
Malalim mo ito, ano?
Malalim. Sige, utol, malalim. Ah, ay wala na ah. Pundo na utol ah.
Pundo na ba?
Oo. Pundo na po oh. Pundo.
Hindi ito.
Ah, hindi pala. Yan oh.
Ito, meron humihirin yan.
Meron niya utol.
Galit na galit tayo.
Oo nga ay. Ah, pawan. Nandiyan lang ako yun, di maglalalayo.
Wow.
Hindi po maglalayo yun. Yan. Kailangan dala natin barita utol.
Barita nga, isa yan. Di yan nakapagdala.
Oo nga ay. Yan po ang pinakamalupit ngayon, si Panda. Yan po ang pinakamagulang po ay.
Um, gagalitin.
Oo.
Sa mga daga.
At yan po yung ano.
Nakaagat na sa ilong, oh.
Ah. Dinadali pati bato. Utol, tulong. Dinadali pati bato. Oo. Ya, ya.
Yeah.
Ya. Oh. Oh, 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 oh. Galit na galit. Oh.
Ah.
Utol, tanggalin ba to? Yan po yung ano, ang katulong pakialam sa mga sa lupa.
Ah, ito, ito, bilis, oh.
Ito lang, may uli ni Milky oh. Nandiyan yung katugon utol dito, katugon. Yan, marami palang lungga ay. Utol.
Ito, ba, oh.
Wala yan. Marami katugon utol. Marami katugon ay. Yan na. Tumakbo na, tumakbo na utol. Wala.
Marami kayo, tol.
Malalim. Malalim po ang lungga. Ah. Napakalupit po yan. Naghuhukay na po parehas. Si Milky. Oh, oh, oh.
Tulungan na po.
Kaya po tinutulungan na para po madali agad. Yan na. Ah. Yan po yung bago pa lang natututo. Oh. Kalikutan pa po. Yan oh. Nalalim na utol. Nala, nalalim na. Yung Milky, ari, ari ko ito Milky ah. Oh. Oh. Ya. Kita may kubra lumabas ano. Oh. Ya. Ya, ya. Yan, ari po yung lungga rin oh. Ayan. Ay, uwak. Inuuwak yung ano, yung pong pinatay na daga, kaya kaya na uwak. Ano ito, malalim? Ay, malalim ay. Wala ka katugin sa ibabaw. Malalim po.
Yan, si Milky, Milky naman po ang kasunod, oh. Yan, ah. Yan po halinin na niya mga aso. Yan po, yan. Si Milky naman po. There. Wala, wala, oh. Ya, ya, ya. Ya, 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 ya. Ya, ya, ya.
Ang mga agaw.
Ah. Talaga nakakagusipan dahil.
Dadaan sa laki, ano.
Ah, bilisan po yan, oh. Yan po, no. Katugo na. Ah, wala. Di na lang po talaga. Ano, Milky? Di na lang, Milky. Hmm. Napakalupit pong rat hunter natin. Ah. Talagang
Galit na galit, ano.
binubuno po.
Basta lalim po ng ano ay.
Hinihingil na eh.
Nasaging ilalim.
Kailangan niya util barita. Ano?
Oo, barita. Oo.
Yan. <clears throat> Tayo po yung nagsimula sa pagbablog ano po. Pag uh, paghahunting po ng mga daga.
Tama.
Kung napapanood yung mga kambal sa aming unang kauna-unahang vlog po.
Video po.
Kauna-unahang video po. Ano tol?
Oo.
Kaya natin po mga nakasama. Bali yung pong ibang asong nakasama natin sa vlog, sinda Black po ay patay na po.
Ay, namatay na.
Gawa ng sobrang tanda na po ba.
Matang
Ay ari po yung mga bago na, aring ating mga kasama.
mga kapalit na.
Mm, mga kapalit na po ari. Yan oh.
Bagong sibol po.
Mga bagong sibol. Yan po, si Milky.
Ito, bagong sibol po ito.
Yan, bagong sibol din yan.
<laughs> Galing.
Ay bayaw.
Hmm.
Ah.
Lalim ay. Kaya yan.
Yan, si Milky.
Kaya si Milky.
Ang na... Ah, ba, ba.
Bah, kaagawan.
Milky, huwag ka mag magkayo magagawan, oh. Oh. <laughs> Nag-aagawan po sa daga ay. Ang aso po kaya po natapang, pag po sila nakakagat sa ilong, ay lalo po silang tumatapang.
Ilong. Tumat. Nagagalit, nagagalit sa daga.
Oh, lalong nagagalit.
Nagagalit lalo.
Ano? Namamahinga po, gawa ng napapagod ay.
Tingnan.
Oh. Dali. Namamahinga. Ayan oh, si ano naman po. Si si Puti. At natututo na rin pong magkaykay oh. Marunong na utol. Pareho.
Marunong na rin ano. Hmm.
Marunong, marunong na rin po kumamot oh. Ano? Wala.
Ah.
Marunong rin kumamot ay. Hmm. Nakamot na rin ho. Ah. Talagang matututo rin aray. Oh.
Oo.
Ah. Nakamot na rin ay oh. Malupit. Yan po, malupit oh.
Ano sa dalawa o yung dalawa o.
Matututo rin aray.
Tabi, hey.
Pero naman si Pandat si ano. Naghahalinhinan po. Gawa ng medyo matigas po ang lupa. Pa, pa, pa. Yan na.
Tabi, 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 tabi.
Si Panda naman po ulit oh. Huwag utol yan. Meron na gabi gusto mahuli oh. Yan, katatapos lang po mamahinga ni mamahinga ni Panda oh. Si Panda naman po. Ah. Talagang balasik. Mabalasik aring asa kong aray.
Aso
Mabalasik aray oh.
eh, ah.
Mabalasik utol. Ah ah. Malupit. Mm. Aray po pumalit kinda Blackie po na namatay na po yan. Sumalangit nawa sa ating aso. Na si Blackie.
Hindi, ano.
Sinta Judian po.
Yan.
Marami na pong namatay na aso natin ay na magagaling pong
Sobrang katagal na, katandaan na.
magaling mandaga oh. Kaya po na mamatay mga maedad na nga po. Ah. Malalim utol. Malaki na po ang nauka ay oh. Para po dito hanggang dito kanina ay. Ba ngayon po yung lusot ng ulo oh. Maugat ay ano.
Pati ugat na si putol ay.
Kailangan baritang andar natin utol. Yung amoy na amoy na oh. Ah. Nasingap po, parang kobra. Nasingap. Nasingap ay. Yan na. Ah, ang galing kumamot ba naman ano utol? Hindi, yung guprong gupro na ito ka na. Meron talaga utol laman.
Meron nga.
Nasingap.
Pag ganyan na ano, hindi, pag di tinitigilan, may, may laman yan.
Oo, utol. Pare ko.
Kahit matigas ay pinipilit sa'yo.
Hmm.
Ah, ang bibig. Chocolate.
Baka kunin yung barita.
Ay, hindi pa po mahuli. Baka po may kalahating oras na po. Ah, ah. Ayan ang lalim na. Tama ka naman po ang lungga, ang pinaghukay ni Panda. Oh. Hindi po natigil. Ah, ah. Talagang matibay ari ang ating aso. Matibay po ari ang ating mga aso. Oh. Ayan, lalim na po. Kalahating oras na mahigit. Oh, ah. Lalim na. Si Milky naman, Milky. Ikaw naman, Milky. Eh, kinati pa.
Nihalangaw. Ah, nihalangaw.
Kinati.
Nigwitid.
Mabubuhay rin puno ng saging, utol.
Oo.
Ah, are pa rin na utol saging, oh.
Saan ba?
Dilaw na.
Ay, nag na ba?
Oo, ating hapain mamaya.
Mahapay natin na pala.
Mahapay na. Aba, ay lalim na po, oh.
Ang ganda ng butas.
Dilim na. Pataas kaya utol yun.
Hindi baka papalimutan na.
Matagal na rin suwi, oh. Pabili ka na po ng pagkakasuwi, oh. Ay, kailangan po yung mahuli, ay.
Sobrang limutan na.
Lalim. Ay, panda, maya-maya uli. Panda. Uh, uh. Maya-maya uli. Pahinga muna, pahinga. Pahinga muna, pahinga. Yan, oh, lalim na po.
Next.
O, Milky next.
Ah, Milky.
Yan po ang lungga, o pagkalalim na. Baka may pugad utol. Sige, kay kay Milky. Ya. Ya. Para naman si...
Yan.
Si Puti, Puti. Dali. Oh, oh Puti. Oh. Ya, ya, ya. Si Milky naman. Ah. Ang ilong.
Naamoy na maigi ano.
Yan na. Aba. Aba. Ay, meron.
Abay, may.
Yan na, yan na. Na nahuli na po mga kambal. Laki, utol.
Ang laki.
Laki. Yan, nahuli na po uli. Dalawa na po.
Eh, pasintabi po.
Aba. Napasintabi po sa mga kumakain.
Ang laki utol.
Ang laki. <laughs> Ay, nahuli na utol yan po. Pagkalaki. Ay, nagagawa na. Wala na utol, wala na.
Lumabas na.
<laughs> Pagkalaki. Ang gitla ko ay. <laughs> Wala yung yan. Pero utol, lumabas na. Meron pa kaya? Saan lumabas diyan?
Meron pa utol. Oo. Na ano na.
<laughs> Yan po. Dalawa na po ating huli. Ayun, kay puti po. Nahuli na yung puti. <laughs> Gutay ay. Ito, meron pa. Nahukay pa ay. <laughs> Pagkakabilis. <laughs> Hindi mo napansin. Kasi utol po naghuhukay ay ako po naman din eh.
Hindi nga, hindi ko napansin.
Habang hinuhukay ko rin. Wala din, bata ka na. Hindi ko agad nakunan yun ah. Pagkabilis. Yan na. Ah, pagkalayo na po ng hukay oh. Kanina po yan nandun nila ah. Kasi alam na rin suwi. Abilado na po oh. Yun, kay utol na tayo. Papunta na po sa ating babuyan. Baka nandun po ang katugon.
Kalahay.
Pagkalayo. Meron pa utol yan. Wala pong tigil ay. Ah.
Hindi inuumay ano.
Ay, eh, natin mapapakain ng
Hydrolock.
Pigurlak magang sa baboy no tol.
Dog food.
Tugpod. Napakahusay po ni Panda. Oh. Pagkalayo ng hayon. Kaya yan dito lang sa tayo ay oh. Yan, dini. Bangay nandun na oh.
Sa may butas na.
Wala na yung butas.
Walang tigil. Meron utol yan. May katugon yan sa kabila. Tabi hanapin ko din. May katugon yan. Dini. Dini utol. Kung saan dini oh. Tis, agad si Milky ay. Oh, Milky oh. Mm. Dini yan, Milky. Wala, walang katugon dito.
Ito huli.
Hindi na. Hinahuli na. Oh, wala pa.
Hindi pa na.
Kala ko meron na naman eh. Bulilit, bulilit po ang katar din eh. Mga anak nung nahuli ngayon. Kasi utol, nasiyap.
Nahi, nah, nahuli nga.
Ya, ya, nahuni. Nahuni po. May pugad tayo. Ya, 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 ya. Utol. Nahuni.
Nahuli utol.
Hmm. Nahuni. Ano, ano, ay, pugad, pugad.
Ito yung pugad, yung pugad. Yun.
Nahuni po ay.
Nakain na.
Nakain na ba? Yung po maliit na ano, mga gagana rin kalaki, gangga daliri, kinakain po ng aso.
Oo, nakain na. Yung lalaki.
Yung mga ganggahin lalaki po. Pero po yung sobrang lalaki, yung mga ganyan, yun, nahuli.
Yung daliri. Pinapatay lang.
Eh, pinapatay lang po yun. Sumiyap na eh.
Oo, nakain na utol. Yun, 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 yun.
Yun, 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 yun.
Yun.
Nakain na. Maliit yung mga anak, maraming anak. Yan po, maraming anak. Kami utol, marami pong anak. Yan, magit nahuli utol yung mga anak.
Ito, yun, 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 yun.
Yan, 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 yan. Yan na, nasiya po.
Kakain na. May panda.
Nasiyap. Yan po. Dahil pong anak, wari ko. Yun o. Ay, kinakain na. Yun o.
Kakain.
Yan po, ang dami. Yan na, yan na.
Eh.
Yan, ari po yung anak, mga kambal. Ari po yung anak. Ang dami, ang dami utol, ano. Oh. Yan na, yan po kinakain. Dami utol. Baka may mo, baka may ina. Yan po.
Ito.
Yan po anak. Bigyan sa aso utol, bigyan na. Para hindi dumami. Yan o. Kinakain lang po ng aso yan. Yeah, meron pa yun utol.
Meron pa.
Bali, naka-aanim na po ang nahuli. Ang dami na utol, ano.
Ito na pugad do.
Ano kaya anak nun?
Ayun, ito na pugad do.
Yan ari po yung pinagpugadan, oh. Galing po sa saging po, gana rin.
Ano nang ano? Utol, baka yung nakahuli doon kanina. Baka yun yung...
Uy, no, na adyo, oh. Mamaya medyo utol, inaamoy ni Milky. Wala na utol, anak. Oh, oh. Ay, meron pa utol.
Ayun.
Yan po, meron pa. Oh. Yan po, oh. Yun, yun, yun. Meron pa utol. Ito, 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 yan, yan, yan. Yan, kinain na uli. Nakain na.
Na namugad ano.
Mer hmm, meron pa yung utol.
Meron pa yan. Hmm, diretso po ang hukay ay. Kaya pala pilit hinuhukay po.
Ni Milky ano? Ano eh, panda?
Ni Panda. Eh may inakay. Dabi ano, hindi tingnan pa. Kaya po tayo may gamit na kahoy po para po iwas kagat. Wala na utol. Mm-hmm. Sabi Milky. Yung pala lumabas ay inahin baka yun.
Panda? Oo nga.
Ang laki ay. Wala na po.
Wala na. But na da, na da, but na dali ano utol.
Dami ano. Anim, anim po nahuli. Oo. Ay kung hindi pa makahuli ng mga ating aso.
Ay, dadami yun. Magigi.
Yung pisusunod, ang dami. Madadali po ating mga palay, palay na wala na utol. Good job. Oh.
Good job ba?
Ang galing po ay oh. Good job. Yan ang lupit na rin aso natin oh. Hmm. Ano, inom na. Inom na, inom. Yan po si Panda. Nagpapalamig po. Lahat po ng aming aso naliligo yan oh. Mga Milky, liligo ka din. Maya maya, mamahinga muna kayo. Yan, si Panda po matagal ang pahinga oh. Oh, congrats Panda. <laughs> Yan. Napagpahinga na po. Ano Panda? Good job. Yan, napakagaling po na yung mga yan. Milky, congrats. <laughs> Yan, dami na, nay.